Madi, alam mo, kapag bumalik ako sa mga alaalang pagkabata ko sa probinsya, parang kahapon lang ang lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, Madi, na hindi mo pinapansin pero ngayon, namimiss mo na. Madi, tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang lamig ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamog. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan, kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka nang gumising. Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Yung tipong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay, mga kaibigan. Laging may mga alagang kambing o mga hayop at iba't ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan,